Yun oh. Galing naman. Yun. Arroyo. Lusot sa lagayan ko to. So, syempre, champion si Boss Jeffrey. Anong advantage eh? May tangkad na, may bangko pa.
Haba biwas pa.
<laughs> Haba pa ng biwas. Kaya ang lalaki ng huli doon sa gitna. Grabe, ayan oh, huli mga kanglers oh. Ilang, ano? Ilan yung malalaki niya? Tatlo. Sa dalawa, tatlo. Yan ah, sa mapagpalang umaga muli, yan mga kanglers, matagal-tagal din tayong hindi nakapag video. So, first time natin dito sa Barangay Masili, Calamba. Ayan, bagong kalsada. So, kasama nating tropa, sila Boss Edwin. Boss! Sweet! Ayan. Naka peace on na yan, isang piraso. Aga pa, 6:30. Si Boss Jeff. Ayan oh. At si Nong Nong, ayan, si Romel Tamis at si Master. Master, pangalan, wait. Ayan, si Master Noel at yung mga tropang Kalawan nandito sa kabila, diyan sa may kabilang dako sila Boss Bruno at sila Boss Dante Alvarez. Bukal naman sila. So marami pa rin talagang spot dito sa lugar na to. So ito yung spot natin, maiksi lang yung kumbaga igalaan. Ayan, pero marami daw nahuli dito. Tip ni Nong Nong, ayan, si Romel Tamis. Ayan. Shoutout nga pala kay Jonathan Ang ng ano, Santa Rosa Angler. Kaya Master, pag marami tayong mahuli dito, sama kita rito. Lumot pa rin ang pain, lumot. Yan, daming lumot. Diyan lang tayo kukuha ng pamain. Lumot.
1-0.
1-0.
Tumira na si Jeff, oh. Jeff, ang babaw na.
Ayan, mga, dito lang tayo kukuha ng pain. Lumot lang ating ipapain. Lahat naman kami is lumot. Walang dalang ibang pamain. Ano, arroyo? Ha? Arroyo? Nako. Aba, at least may arroyo na.
Ah, 1-0 na si Nongnong.
Sabi ka, ayun, ba, na kay Noel.
A few minutes later.
Yari yan naman, no?
Kapit bahay ulit.
<laughs>
Walang ano.
Aba, oh.
Mamaya.
Arroyo. Barako na dali.
Puro bara ako nadadali.
Ayos ah.
Nadali ko yung babae riyan.
Sarap naman na yan ah. No.
Nalansa din.
<laughs> Mataba. Yun oh. Galing naman. Yun.
Arroyo. Lusot sa lagayan ko to.
Baka punid sa likod mo, dahil huli dyan, Jeff.
Oo nga daw. You know.
Sasabitan ka dyan, ano mo, tirahan ka dyan ng mga ilo.
Ah.
Tirahan na yan ng mga ilo. Tira ng ilo.
Arroyo eh. Ang lakas ng arroyo ba? <laughs>
Yan, Jeff, mamaw na yan.
Mamaw na arroyo.
Mamaw na arroyo.
Ano, lilipat na naman. Nong.
Yung ulo mo.
Ah. Yari na naman.
Sige pa yung isang bata.
Kaya nga oh.
Ha?
<laughs>
Oh, lumutang na oh.
Nakita ko eh, kaya lang eh.
Teka, hindi nga.
Oh. Aba, ayos.
Hindi nga. Ano nga. Kiss tayo, kiss.
Ish.
Yo. Nako, tayo ka dyan. Lalim na yan.
Nako, naano na yung biwas mo? Ganda na yung nadadali mo dyan ah.
Wala, double pa ako eh.
Ah, parang talo.
Yun, may pa isa, oh, yun.
Yan.
Hmm.
Oh.
Nakita ko mamimiwas, palibasa nasa naman ako.
Maganda. Ah, master, laki niyan. You know? Grabe. Nasa malalim yan ah. Nasa malalim. Laki ah. Kaya nga eh. Ang dami ng arroyo ba? Ah, lilit. Ano boss? Anyari?
Upo.
Nasa huli mo?
Kaya, sa akin eh.
Oh. Ayos din naman. Eh, kunin nyo na yung huli ko doon. Meron din. Kaya boss, kunin mo na yung huli ka. Arroyo?
Tama-tama na sa akin mga alaga ko yan.
Palagay mo sa akin.
<laughs> Apo.
Humihina na ako ng humihina yata ng Ang ganda ng kulugan.
Pahinga na ba tayo?
Aba, oo.
Ah, sige.
Nagdala na ng malaking ano yun.
Wala na eh.
Ano? Wala eh. Pili mo pa yan sa'yo.
Oh, yan. Huli ni Nongnong, oh. Ano mo naman yan? Oh. Ba't tinatawa na mo?
Wala man lang.
<laughs> Ayun, meron pa ako doon. Sino bang kukuha?
Dami. Di siya.
Ayun, kunin nyo.
Yung ano, kay Vincent, dito na lang kami.
Andan.
Kasi ang hirap paggawa. Lalawit pa ba si Jeff?
Ay, baka mag-iimbis na yun. Charge to experience. Ika nga, ang pwesto dito is kailangan may dala kang bangko. Dahil pag wala kang dalang bangko, hindi ka makakahuli ng malalaki sa gitna. So, syempre, champion, si Boss Jeffrey. Anong advantage eh? May tangkad na, may bangko pa.
Haba biwas pa.
<laughs> Haba pa ng biwas. Kaya ang lalaki ng huli doon sa gitna. Grabe, ayan oh, huli mga kangles oh. Ilang, ano? Ilan yung malalaki niya? Tatlo. Sa dalawa, tatlo. Oh. Nawala.
Wala yung kulay kang huli.
Nawala na daw eh.
Ha?
Nawala na kasi daw eh. Kaya pack up na tayo.
Nasaan ang ano mo?
Ayun, ayun. Ayun. Ang dami nakawala na dyan, ang dami nakalusot.
Ah, ang dami nga. <laughs>
Eh, piling-pili na yan. Pag hindi nakalusot, ibig sabihin, mga three finger na yan.
Ah, oo.
<laughs> Ayan, gusto nyo mag-spot dito. Ano to, Masile, Master, no?
Ah, masili.
Ano?
Oo.
Ayun. Shoutout kay Chief Willie at saka kay Boss Egay. Dapat kasama kanina yan, oh. Ayan.
Pangit ang diet ngayon eh. Gawa ng ang dami arroyo.
Kaya nga, eh, okay lang. Ayan, kunin nyo na yan.
Ano padalo-dalo ha?
Napilipit lang yan. Ayan, mga kangles, oy, mga namimingwit pa. At yun pa, mga lusong. Hanggang leg ko, hanggang dibdib nito. <laughs> Na-fake nyo na prank ako doon eh. Lalim pala doon.
Upo ako ng ano eh.
Ayan.
Ang paglusong ko.
Ayun lang yung talim eh. Ayun yung talim mo. Ayun.
Ano pa?
Pabawi.
Ano pa ng pagkakataon? Bukas!
Hmm.
Para kampante rin naman.